What's up sa inyo mga idol? Ah, samahan niyo ako magpainom ng baka. Ah, at ang ating unang step is magtitimpla tayo ng iinumin nila. Itong iinumin nila is may ano na to, may babang na. Ah, kung tawagin sa amin is darak. May ano na to, may, may ano na, na ano na siya ng darak. Ngayon, titimplahin natin siya ng pulot. Ayan. Ito naman yung pulot, guys. Ay, yung pulot is ayun yung matamis na klase na para sa mga baka. Pwede rin to sa halaman para ang yung halaman ay masigla. Kumbaga ito ay parang isang klase ng vitamina na pangpataba. Ganun. Pwede rin sa ano, baka. Yan, ito lang yung pantimpla namin. Ah, nilalagyan ko lang ng tag-isa, bawat isang timba. Ito guys, oh. Yan. Yan yun naman yung pag-compare na ano, ah, kukulay siya sa ating paino, ipa, ipapainom na para sa mga baka. Yan. Tapos hahaluin kasi merong mga ano, katulad nito, ah, namumuo siya sa ilalim, kaya dapat haluin muna natin bago ibigay sa baka. Next natin is yung isa, yung ito, tingnan yung pagko-compare ng kulay nito. Ito yung wala pang kargang pulot. Samantalang ito, meron na, ayan oh. Tapos ito, lalagyan natin ng isa pa. At yun, ah, same process din. Same process din yung pagtitimpla. Hahaluin. Yan, ready na para pa ipainom sa baka. At yun, ah, tayo magpainom ng baka na. Ito nga pala yung una nating papainumin. Yan. Ay, ano nga pala to? Lalaki. Um, mga ang, sa mga tatanong ha, kung ilan yung uh, timba na, na aking napapainom is tatlo yung timba na aking napapainom.
Ah, ito yung mga pinanghahakot namin ng mga mga paserser na maliliit pa, yung mga palay na maliliit pa. Ito yung mga pinanghahakot namin, ginagamit namin sa bukid. Ito yung mga nanghihila ng kariton, galosa, ayan. Ito yan. Ganito po siya kalaki. Pag tumabi ako, talagang ah, talagang ah, ah, magkasing tangkad. Pero lalaki pa to eh. Yun, ah, same process din. Pag naubos yung isang timba, uh, ating ibubuhos tong isang timba na ating tinimpla. Ah, uh, tatlong timba yung iano ko dito, pero hindi ko muna isasama yung isa. Uh, sapagkat ano, itatapon niya to. Itatapon niya tong iniinom niya kapag marami. Kasi minsan na yung mga baka, yung mga yung mga nguso nila, nilulubog nila sa tubig. Kasi pag puno yung batya, ano, uh, aapaw yung tubig ng painuman nila. Ayan, uh, magtimpla tayo ulit. Uh, maya, mamaya ko na ito ulit bigyan. Uh, papainom pa tayo dun sa dalawang baka nandyan. Ayan. Yun, ah, same process ulit. Um, titimpla tayo para dun sa dalawang nandito. Uh, tips ko pala sa mga gusto magkaroon ng ganitong investment, ah, uh, sa mga gusto mag-alaga ng mga baka, uh, talagang kailangan tutok talaga yung pag-aalaga. Siyempre, ah, kasi unang-una dyan, mangangayayat yung baka kapag hindi natin sila naalagaan ng mabuti. Yan, ah, same process ulit. Yan o. Yan o. Haluin kasi nga yung pulot nasa ilalim. Yan o. Yan ah, dito rin sa kabila.
Sa, sa mga nagtatanong kung saan ito nabibili, ah, meron kaming binebenta dito sa sa amin. Ah, P M nyo lang ako o tignan nyo na lang sa Facebook page ko yung number ko, tapos tawagan nyo na lang ako. Yan. Yan, ibigay natin doon sa dalawa. Dito lang naman dyan eh. Doon lang naman eh. Yan. Yan ah. Haluin lang natin kasi yung babang nasa ilalim. Tapos yung pulot, ah, nai-stack sa ilalim kaya. Tapos tips para sa mga baguhan na mag-aalaga ng baka, ah, kailangan bantayan natin pag nagpapainom tayo kasi yung mga ibang mga alaga is talagang tinatapon nila yung ano, yung iniinom nila. Ang kinakain lang nila yung babang. May mga ibang bakang ganun eh. Kaya masasayang yung babang kung ano man yung tinitimpla nyo dito sa iniinom nila, masasayang talaga. Yan ah. Ah, sa mga nagtatanong kung anong mga oras ako nagpapainom, ah, ang oras pala ng mga aking pinagpapainom na umaga mga alas diyes, alas nuwebe, mga ganong oras. Tapos sa hapon naman mga mag-aalas tres na, tsaka ako magpapainom. Ayan oh. Papakita ko sa inyo kung anong oras na. Yan oh. two fifty-four. Ah, bakit nga ba ako nagpapainom ng ganitong mga oras? Ah, sapagkat ah, mainit yung panahon. Ah, yung mga baka natin is napaparami ang kanilang naiinom. Yan, yung mga alaga natin, ah, napaparami ang kanilang napapainom. Yan, isasalin ko ulit yung pangalawa niyang iinumin.
So magtatanong kung ilang timba yung pinapainom ko dito is dalawang timba yung napapainom ko dito sapagkat hindi naman siya gaano kalak kalakihan at tapos mas maganda na rin yung sakto lang yung napapainom na tubig. Yan ah. Magtimpla tayo ulit para doon na yun. Sa isang baka na nandoon sa gilid. Ayan. Tara, samahan nyo ulit ako. Ito yan ah. Ito na yung pangatlo nating papainumin na baka. Ah, sinadya ko talagang hindi lalagyan ng babang ito para mapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung babang. Yan. Ito yung wala pang karga na babang, tapos ito yung may laman na. Ito. Yan. Ito yung babang na sinasabi ko. Sa mga hindi pa nakakaalam. Yan, lalagay ko dito. Ayun nga, ah, hindi ko siya masyadong lalagyan ng maraming babang. Ah, hindi ko siya lalagyan, lalagyan masyado ng babang kasi nga, yung papainumin natin is babae. Kapag lalaki naman is, kasi pag sa babae, ah, pag na, pag buntis yung, kasi hindi ko pa alam kung buntis talaga yun o yung baka na yun, yung papainumin natin ngayon. Hindi ko pa alam kung buntis talaga o walang laman yung tiyan. Ah, kapag nasobrahan itong, itong babang, is ano, mag, yung tinatawag na bubunayin kapag nilabas yung anak niya, bubunayin, yung lalabas yung anuhan ng, anong tawag dito, ah, anuhan ng bata, lalabas yun, tapos mamamatay yung nanay. Ah, ilang beses, nakailang beses na kami nakakwento ng ganun. Kaya sabi nila sa amin is yung pagbababang namin is ano lang, katamtaman lang. Hindi katulad ng mga lalaki na aming alaga is kahit na gaano kadami, kasi nga lalaki yun. Yan na, same process ulit. Lalagyan ng pulot.
Tara, painom natin. Ito yung ating pangatlong papainumin. Ganito kapag gusto mo mag-alaga ng baka, talagang tiyaga lang. Yun na. Ah. Dapat sanay ka sa mga katulad nito, uh, magpapaaraw, yan, uh, magbubuhat ng mga, mga mabibigat. Dapat sanay ka talaga sa mga ganitong gawain. Uh, ito, uh, dalawang timba rin yung naiinom nito. Dalawang timba yung mga, kasi nga sa init ng panahon, talagang iinumin yung baka na to. Yan. Sasalin ko na yung pangalawa. Haluin lang natin kasi yung babang sa timbang ito is na yung babang is napupunta sa baba. Ayun na, sa mga nagtatanong kung saan ako kumukuha ng pagkain namin, uh, mamaya papakita ko sa inyo kung saan kami nag-iimbak ng pagkain. As, Tapos sa mga nag sa mga curious dyan kung paano kami kumukuha ng dayami, uh, makikita naman sa mga video ko na yung paano pagkuha ng dayami. Uh, minsan uh, napupunta kami sa Santa Barbara, Santa Barbara, Calasiao, ganun. Uh, dumadayo pa kami sa ibang lugar para nga lang manguha ng dayami. Uh, ipapakita ko rin sa inyo, hindi lang ito yung aming inaalagaan na baka. Meron pang mga baka. Uh, ito nga lang yung parang priority na aking alagaan. Sa mga ano, yung mga nagki-curious dyan kung sa amin ba talaga ito. Ah, sa amin ba, sa amin talaga to, itong baka na to. Wala kaming tinatawag na paiwi. Talagang amin tong baka na to. Yung mga ipapakita ko, sa amin talaga yan. Ah, hindi, hindi kami mayaman, na sakto lang kami na sakto lang kami. Hindi kami masyadong mayaman. Ah, kung mayaman kami, hindi hindi kami maghihirap na ganito. 'Di ba? At tatanong kung magkano yung mga halaga ng bakang mga ganitong klase, ah. Sa next video ko na lang sasabihin yung mga bakang ganito yung mga presyo nila. Ayan, ah. Estimate ko lang doon sa isang baka na yung malaki, yung una kong video is nas, ang ang alam ko doon nasa mahigit isang daan na yung ganong kalaki. Ewan lang sa mga ganito kasi hindi ko pa alam yung mga presyohan. Ah, pero alamin natin sa mga susunod na video. Ah, yan, ah, tingnan natin yung lagay ng kanilang pagkain. Kung saan siya uminom. Yun, ah, papakita ko sa inyo yung lagay ng aming pagkain ng baka. Ayan. Lagay ng, ay, ito yung mga iba na, iba na sinasabi ko. Ayan. Ayun pa. Andun pa yung, tapos yung iba nasa kabila. Ayan. Yung mga sinasabi ko, ah, sa mga gustong bumili ng pulot, ayan. Ito yung pulot. P M nyo lang ako kung sa mga gustong bumili. Ayan.
Ayun na. Uh, maraming salamat sa panonood. Ah, ako po nyo pala ay inyong suportahan. Please follow my page and palike na rin sa aking mismong page. Yun na. Uh, ang aking mga vlogs is puro mga daily lang, hindi masyadong uh, hindi katulad sa mga ibang vlog. Yan. Please suportahan niyo po ako. Yan.